Mga idol, good afternoon. So ito nga, uh, medyo kaarawan ng apo ko. So ito, ako magluluto mga idol ng kaldereta. So ito na nga, kakanda, kalderetang manok lang yan mga idol, ha, hindi tayo sa pork. So ito, manok. At gagawin natin kalderetang manok, di ba? So ito mga idol, bago ko pinakita po sa inyo. So tapos na po natin isikaso yung mga rekado natin. So konti lang ito mga idol, sa para sa apo ko lang eh, di ba? Hindi yan sa para sa ano, so konti lang bisita natin. So ito nga yung handa natin dyan. Yung lulutuin natin konting ano lang ito mga idol, para sa apo ko lang to. So ito, so naka-ready na po yun mga idol, pati yung kawali naka-ready na. So wala pang apoy mga idol. So ito, ito unahin ko muna lutuin mga idol itong kaldereta. So isusunod ko itong pansit, kalahating kilo. Ito po. Ah, ito na po isasahog natin dyan, no. Ayan. So konti lang mga idol para hindi magsisisi yung apo ko na kwan. Kaya kailangan natin handaan din siya na ah uh, kita din niya mamaya maggaso. So siyempre doon sa palaro tayo mga idol, sa mga kabataan ng mga kasing edad ng apo ko. So ito mga idol, lutuin na natin, ha. Konti lang mantika mga idol. Okay. Yan, haluin natin. Haluin natin mga idol, no? So isusunod natin mga idol, ito, ano natin, sibuyas. Lagyan natin ng konting bell pepper. So mga idol, ito, ilalagay na po natin yung manok natin. Ito, lagay natin yung kaldereta, no? Lagay natin. Masyado na tumunog yung ano natin, no? Medyo matubig yung manok natin. Ayan, no? Ah, medyo matubig yung manok natin mga idol. Okay. Right. Ito mga idol, haluin natin. Ito. Siyempre mga idol, kulang tayo ng paminta. So maglagay tayo dito. Lagyan natin ng mga apat na piraso. Kasi tatlo piso lang kasi ito, no? Yan. So okay na mga idol. Ito, haluin natin mga idol. Diba?
Siyempre mga idol, maglagay tayo ng konting tubig. So ito pa mga idol, maglagay tayo ng konting tubig. Ito, oh. Konti lang na para malaga yung ating, para maluto yung ating manok. Ayan. Konti lang muna para sa pag, para sa pagluto sa ating manok, no? Siyempre mga idol, takpan muna natin para lumambot yung ating chicken, no? So habang pakuluin natin, lumambot yung chicken natin, siyempre tatakpan natin. So siyempre mga idol, maglagay tayo nitong konting pampalasa natin, no? Ayan, oh. Ayan, okay. Ayan. Lagyan na natin yan habang lumambot yung ating chicken. Ah, uh, medyo dumikit na yung lasa sa ating, yung aroma sa ating karne, di ba? Ayan. So, mga idol, pakuluin muna natin, palambutin muna natin yung konti. So, ang susunod natin ilagay dyan mga idol, itong patatas natin ilagay natin mamaya. So, medyo matigas pa yung manok natin. Ayan. So, three minutes siguro ilagay na natin yung patatas natin para lumambot, lumambot na. Sabay na siya lumambot sa manok, di ba? Itong manok kasi mga idol, mabilis lang lutuin to. Ah, hindi po to, ano, pag yung manok, hindi katigasan to. So, takpan muna natin para lumambot ng husto yung manok bago natin ilagay yung patatas natin. So, ito mga idol, bisitahin natin. So, medyo malambot na itong ating patatas, no? Ating manok. Bago ano, ilagay na natin itong patatas natin. Ayan. So, ilunod na natin itong patatas mga idol. Ayan. Para unti-unting lumapot yung ating kalderetang manok, di ba? Tamang-tama yung mga idol. Habang pinalambot natin yung carrots at saka patatas, kung kunti na yung sabaw niyan, tamang-tama yung mga idol, napakasarap yan. Sakto lang ang tubig yan mga idol. Okay? Takpan natin para lumambot yung ating patatas at saka yung chicken natin. Siyempre mga idol, i-ready na natin itong ating reno, no? Ilagay natin yan dito para masarap. Buksan na natin ito, ready na natin. So bago tayo maglagay dito mga idol, itong tomato sauce, uh, palambutin muna natin yung ating patatas at saka yung karne natin, at saka yung carrots, palambutin muna natin. Saka natin ilagay ito. At saka itong tomato paste. Mauna ito sa paglagay mga idol mamaya pagka malambot na yung karne natin, saka natin paglagay lahat yan para pag ilalagay mo na ito mga idol, pag ilagay mo na ito, uh, masyadong lalapot na yon, no? So pahuli na natin ito, itong ating ano. Okay? So medyo, so ito mga idol, tingnan natin. Halu-haluin natin mga idol. So medyo matigas pa yung patatas natin mga idol, palutuin muna natin ang husto bago tayo maglagay ng mga rekado natin at saka yung ating mga pampasarap. Ayan, okay? Takpan ulit natin mga idol.
So tikman muna natin yung ating ano, timpla mga idol. So maglagay na tayo itong ano. Medyo malambot na ito mga idol. Ayun. Tikman natin yung timpla natin kung okay na ba yung mga idol. Okay na. So lagyan pa natin ng konting pampasarap natin mga idol. Medyo nakulangan tayo. Ilagay na natin itong reno natin. Ihalo na natin ito. Diba? Natin. Parang, parang masarap yung ating luto. Kailangan natin lagyan ng reno. Special to mga idol. Off cam. Para unti-unting lumalapot. Yan. Medyo nahalo na yan mga idol. So ang isusunod natin mga idol, itong tomato paste. Tomato paste ha. Ah, nakarinig na ba yan? Tomato paste. Ilagay na po natin. Para mabalance yung ano niya mga idol, so medyo maasim to, lagyan natin ng tomato sauce. Alright. Lagyan natin. So ito na mga idol, medyo lumapot na yung sabaw natin. Alright, ito. So ilagay na po natin itong tomato sauce. Natin mga idol. Para mag-balance kanina yung sakto kong timpla. So medyo matamis naman itong tomato sauce. Pero di natin iubos yung mga idol. So bubuksan ko pa naman. Ito, haluin natin mga idol. Ah. Eh. Yummy, mga idol. Natin tomato sauce. Diba? Tikman natin mga idol, pag kulang pa. So dagdagan na natin ng tomato sauce konti para mag-balance yung ating timpla. Ayan na mga idol. Okay. Tikman natin mga idol kung ayos na ba yung ano nito. Ah. Ayos. Yummy. Dagdagan natin ng konti mga idol para tatamis. So yung tira natin na ano mga idol, yung bell pepper, lagay na po natin yan. Okay. Ayan. So isabay mo pa pag-gisa niyan kanina mga idol, uh, di mo na makikita yung bell pepper. So malata na yan siya eh. Kailangan may titira tayo ng konting bell pepper. So pasensya na dito mga idol, so medyo maingay ito. Sa tabi ng karsada yan mga idol. Ayan.
So ito na nga yung niluto natin mga idol. So may malapit na ito maluto. So ato, titikan muna natin ang kamera natin. So ayan, paluto na yung kaldereta natin. Medyo halu-haluin natin mga idol. So ito na nga yung kaldereta natin. Ayan. Tama lang yung sabaw niyan mga idol. Panglapot talaga ang sabaw yung kaldereta. Hindi siya masyado. Lalo na pag wala itong apoy mga idol, lalapot pa ito ng lalapot pag wala na itong apoy. Lalapot na to. So medyo maano muna yung ano ngayon dahil mainit pa yung mga idol. So ito mga idol, uh, ito lang yung finished. So medyo maingay dito mga idol na ulan. So ito na nga yung finished product natin. So natapos na. So luto na to mga idol. So medyo maingay mga idol, napakalakas ng ulan. So ito natapos na isang, isang niluto natin. So meron pa tayong isusunod mga idol, magluto pa tayo ng pansit. So ito mga idol, tapos na nga to, patayin na natin yung apoy nito, luto na to. So tapos na tayo sa unang luto natin mga idol. So hanggang dito na lang video natin mga idol. So meron pa tayo susunod na pansit, ipapakita ko rin sa inyo paano pagluto ng pansit. So hanggang dito lang video natin. Mag Sa lahat po na nanonood sa aking video, maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye na po sa inyo.